Ang Pitong hapis ng Mahal na Birhen. Ang pistang ito ng Pitong Hapis, Siete Dolores, ng Mahal na Ina ay ipinagdiriwang na mula pa noong ika-15 dang taon at noon namang 1688, ang mga paring Servita ay pinahintulutang magkaroon ng ganitong pagpaparangal sa Mahal na Birhen tuwing ikatlong linggo ng Setyembre bilang alaala sa mga hirap at kasakitang sinapit ng simbahan sa kamay ni Napoleon I. Ipinag-utos ni Papa Pio Ikapito ang pagdiriwang ng piyestang ito sa buong simbahang Katolika noong 1814. Ang pitong hapis ng Birhen ay ito. Una, ang hula ni Propeta Simeon na tatagos sa puso ni Maria ang isang balaraw. Ikalawa, ang pagtakas ng banal na mag-anak sa Ehipto. Ikatlo, ang pagkawala ni Jesus sa templo. Ikaapat, ang pagkasalubong sa kanyang anak na nagpapasan ng krus sa lansangan ng Jerusalem. Ikalima, ang pagkamatay ni Jesus sa krus. Ikaanim, ang pagkababa ng bangkay ni Jesus sa krus. At ikapito, ang pagkalibing kay Jesus. Aral, ang hindi magpasan ng kanyang krus, wika ng Panginoon, at sumunod sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Mateo, Kabanata 10, talata 38.